Hello, magandang gabi Kabunog. Ah, ito naman tayo, mag-cooking show na naman tayo Kabunog. Yung lutuin natin ngayon Kabunog, ah, parang udong siya na nilagyan ng sardinas. Pero, yung ilagay natin Kabunog, ito siya Kabunog. Ito. Ilagay natin ah, chicken na noodles. Baga, panoorin niyo lang Kabunog paano siya lutuin, paano procedure. Ito Kabunog, eh, andaran natin yung gas, ah, gasol. Tapos, iuna natin tong pinapainit tayo ng mantika, Kabunog. May mantika na yan. Yan. Pero gisahin rin natin siya Kabunog. Yan, panoorin nyo Kabunog na kung paano magluto nito. Sunod niyan, ba, ah, sibuyas. Parang gisa-gisa lang Kabunog. Lapit mo parang. Ayan. Ano sa Kabunog. Pag magisa na yan Kabunog, siyempre, patayin niyo yung apoy ay ng ano, para di siya tatalsik kasi tatalsik yung Kabunog eh. Patayin niyo yung gasol niyo para di siya tatalsik bago niyo ilagay itong sardinas. Ayan, wala Kabunog, di ba? Hindi siya nag ano kasi talsik talsik kasi pinatay natin yung apoy eh. Patayin niyo yung apoy sa ano. I-open na natin Kabunog. Ganyan. Okay. So, ganyan siya itsura Kabunog. Ganyan na siya. Lagyan na naman natin ng ng tubig. Lagyan natin siya ng tubig Kabunog na tamang-tama lang sa ano niya. Ayan. Ayan, tama na siguro ito Kabunog. Napakadami. Lagyan natin mamaya kung kulang pa. So ito, ilagay natin Kabunog tong noodles na to. Ayan o. Oh, baliktad pala. Ayan, chicken. Ito lang yung napili ko Kabunog. Pwede naman kayo sa beef o ba baka. Meron namang beef nito. Kung sa inyo lang kung anong flavor yung i-gamitin nyo ito Kabunog. Basta ito sa akin, ito lang. Ayan. Antayin natin siyang galambot Kabunog. Ayan, tayo muna natin Kabunog.